Magandang araw sa inyo mga kamaster. So back to zero na naman tayo sa ating YouTube channel. So na-demonetize na naman tayo. So back to zero talaga. So katulad ng nakikita nyo sa mga sikat na mga vlogger, mayayamang vlogger. So kaya nilang tumulong sa mga kapwa nating mahirap na limpak-limpak. So ang nais ko na naman mga kamaster, so yun din ang hangad natin. Kahit panoorin nyo pa mga kamaster yung ating unang vlog dito sa YouTube channel, talagang gusto natin gawin yun. Yun talagang plano natin mga kamaster, pero hindi tayo pinalad mga kamaster. So hindi natin kayang tumulong dahil wala man talaga tayong pantulong. So ang nais ko lang sana mga kamaster, hilingin yung bawat suporta nyo at magawa talaga natin yung totoo nating content. So hindi ko kayang gawin yung mga kamaster kung hindi nyo ako tutulungan at kung hindi nyo ako susuportahan sa aking YouTube channel. Sana mga kamaster, panoorin nyo yung aking mga vlog. Ito yung aking unang vlog mga kamaster sa Back to Zero ko na demonetize yung aking YouTube channel. Hinihiling ko sa inyo mga kamaster na sana suportahan nyo yung aking YouTube channel upang sa ganun mga kamaster, yung ginagawa ng malulupit na mga vlogger, na mayaman na vlogger mga kamaster, na kaya nang tumulong sa mga kapwa nating mahirap. So mga kamaster, magagawa lang at matutuloy lang yung mga kamaster kung patuloy niyo akong susuportahan. Hinihiling ko mga kamaster ang inyong suporta at sana magawa natin yung ating tunay na content sa ating pagbablog. So hanggang dito na lang mga kamaster. At maraming maraming salamat sa magiging suporta nyo sa ating Pangs Vlog TV.